Taas lang, taasan mo lang, taasan mo lang. Kaya eh. Ayos, taas.
Don't got too much, don't waste it all. This London's bridge before the fall. The sun is setting on the line. Don't wait too long to seek the thrill for what you have.
Ako si Kainaman. Kainamang liit, kainamang kulit, pero kainamang lupit. Kaya tara, samahan niyo ako ngayon at babalikan natin ang parisan sa Barangay Sagana. Magandang gabi po mga kadilibilis. Bago ko po ipanood sa inyo ang laro namin ay sasaglit muna kami ng mga anak ko sa Barangay Sagana para balikan ang isang parisan dito. Nag-request kasi yung mga anak ko na gusto daw nila ng lomi at ng pares. Kaya dito ko po sila dinala sa John Lee's Restaurant. Dito lang po ito matatagpuan sa Barangay Sagana at katapatan lang din po ito ng Barangay Hall ng Sagana. Madali lang din po itong mahanap dahil ito po ay along the highway lang. Kahit ganitong oras po ay open pa rin sila.
So ayun po mga kadilibilis, ah, babalikan natin dito ang isang kainan sa may Barangay Sagana. Ayan, nakainan na rin natin to dati. Ah, ito yung John Lee's. Yan, mga pares, ah, lomi, goto, yan.
Mga kadilibilis, na-vlog ko na rin po ito dati. Ito po yung vlog ko na may title na Saan Naabot ang fifty pesos mo. Nung na-vlog ko po ito ay marami po ang nag-inquire sa akin kung saan baga ito. Marami rin po akong nakuhang views dito. At isa rin po ito sa vlog ko na nakadagdag ng aking followers. Ayan, kasama ko dito yung dalawa kong anak na gutom na gutom na. Dito na kami magdi-dinner tapos magte-take out na lang kami para kay misis. Mga kadilibilis, umorder lang kami dito ng dalawang pares tapos isang lomi. At habang hinihintay namin yung order namin ay nag-video at picture-picture muna kami dito. Nga pala mga kadilibilis, isa rin ito kaya binalikan ko ngayon ay dahil na-miss ko ang lasa ng pares nila dito. Ito yung pares na panalo ang lasa na pangmasa at abot kayang presyo dahil ito po ay nagkakahalaga ng fifty pesos lamang po. Mga ilang minuto naman ay sinerve na rin ang aming mga order. Ayan, sinashoutout natin si na ma'am na nag-serve sa atin ng mga pagkain. Salamat po. Lomi nga pala yung in-order ng anak kong lalaki. Tapos parehas-pares yung in-order namin ng anak kong babae. Ay siya mga kadilibilis, kakain muna kami ha. Maglabay muna kayo dyan. Ayan, nagpapasalamat din pala tayo sa John Lee's dahil binigyan nila kami ng papayang panghimagas. Salamat po!
So ayun po mga kadilibilis, pagkatapos naman namin kumain, nagpaalam muna ako kay Missus dahil may laro kami ngayon. Ito po sa Sitio Breeding, Barangay Labasan. Ito po ang Pilios three v three Christmas League. Maswerte po tayo at nakasali ang aming grupo, ang Delibilis Team. Bali po walong team ang kalahok dito. At ang una pong team na makakalaban namin ay ang team ng Sabado Nights ng Barangay Sagana. Ito na po mga kadilibilis at ipapanood ko. Delibilis Team laban sa Sabado Nights.
Shot, shot, shot! Nice! Nice! Tara! Yun! Nice! Counted! Nice! Screen, screen! Nice! Tira, tira, tira! Nice, nice! Nice, nice! Nice, nice! Sabay, sabay! Yun! Labas! Okay, good, good, good! Nice! Taas lang, taas mo lang, taas mo lang! Kaya eh! Nice, nice! Yun!
Reyes. Silya. Silya na. Oh, Diyan sa akin ng libreng pag-uubos na.
Tracks, bright lights, top
Reyes, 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 dire-diretso. De Los Angeles, De Los Angeles, drive, Reyes, to shoot. Uy, jump. Sevilla drive, Sevilla Reyes. Yes, wala pa rin, ako pa rin ni Reyes. Mga talaga una de Los Angeles to Reyes.
On the Hollywood scene.
Reyes, ten to shoot, Reyes, Reyes, to De Los Angeles, shot, oh. Nakuha pa rin ni Reyes, Reyes sa ilalim, yeah. Jump, oh, nine, eight, four, two, Reyes, ang nagagawa, sino nakakuha? Reyes, Reyes na, oh, oh, to the big jump.
Fast cars, I'm ready for action. Penthouse, gold
Reyes ngayon, Reyes, Rodrigo na, to Rodrigo, ten to shoot, nine, eight, four seconds.
One dream, six hearts, one team. 'Cause we walk through the streets when we hit it to the beat on the Hollywood scene.
Kainaman. Kainaman, tumira sa tres. Uno, dos, tres. One.
Dito po matatapos ang laro namin mga kadilibilis. At syempre, talo kami. Congrats po sa team ng Sabado Nights. At nice game pa rin para sa team ko sa Delibilis team. Papasalamat din po pala ako sa bumuo ng paligang ito. Kina Boss Reynold Kalayag, Ronel Kalayag at kay Sir Mark Sarito. Sila po kasi ang dahilan kaya napasali ang aming team dito.
Ready, I'm feeling alive, live, live tonight.
Shoutout nga pala kay Sir Reggie Murillo, Bambra Family at Army ng Kaspadala Delibilis ng Bongabong.
One shot, one dream, six hearts, one team. 'Cause we